Dahil sa layo at kakulangan din ng kinikita, kapos sa dental service ang mga residente sa Palaui Island sa Cagayan. Kaya sa ilalim ng Linis Lusog Kapusong Kabataan Project ng GMA Kapuso Foundation, naghatid tayo ng libreng dental service kasama ang ating mga volunteer dentists. Payak at payapa ang pamumuhay ng mga residente sa isla ng Palaui sa Santa Ana sa Cagayan. Pero mahirap ngitian ang malaparaisong ganda ng isla ng mga nangangailangan magpatingin sa dentista. Wala kasing dental clinic dito. Kaya si Maricel, minsanan lang makapagpa-dental check-up. Nang sumakit nga ang ngipin ng mga anak, nagmumumog na lang sila ng tubig na may asin.
Kung may libre, ma'am, tsaka lang po kami nagpapabunot ng ngipin. Pag may mga nagmi-medical mission dito.
Pero bukod dyan, problema ang iba pang hygiene needs nila tulad ng sabon. Ang panligo nga, sabon, panlaba. Kasama ang ating volunteer dentists mula sa Philippine Association of Private School Dentists, bumiyahe ang GMA Kapuso Foundation ng 16 na oras mula Maynila patungong Santa Ana. Nagsagawa tayo ng libreng bunot at fluoride varnish application ng ngipin. Nagbigay rin tayo ng mga hygiene kits. Tinawid din natin ang Palaui Island para masuri ang ngipin ng mga bata doon.
Kulang nga sa bisita sa dentista, kaya medyo hygienically hindi ganun kaayos. Warm water with salt. Pero nababawasan lang yung pain. Pero definitely hindi mawawala totally.
Tinuruan natin sila ng wastong pagsisipilyo, paghuhugas ng kamay, at paglilinis ng buhok gamit ang shampoo pamatay kuto.
Maraming salamat po kasi kahit malayo po kami, dumating po yung tulong na galing po sa GMA Foundation po.
Maraming salamat din po sa Rhea Generics, Philusa Corporation. Sa mga nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.